Ay, mano, bakit mo nasa dulo?
May tubig yan ah, may tubig. Ang galing ng aking taga ano, master cutter ng labong.
Oo. Yo. Napakagaling talaga nito. Agba ko isama kita, ma'am na rin. Sa pagtaga. Di ba? Wala akong
Sa?
Yan mga idol, may nakita pa tayo isa.
May ano ay, may UB? May
Ayun, ano mga gulay mo dyan? Kaso baka may itnik.
Sa kabila. Tabi, tabi. Daan ko.
Ay, basta kayo umalis dyan. Loob na yun. Okay na.
Expert ari ha.
Sir. Hindi ah. Tabi, tabi.
Ay, pinutol pa yung dulo. Wow.
Ay, mano, bakit mo nasa dulo?
May tubig yan ah, may tubig. Ang galing ng aking taga ano, master cutter ng labong.
Oo. Yo. Napakagaling talaga nito. Agba ko isama kita, ma'am na rin. Sa pagtaga. Di ba? Wala akong
Yan mga idol, may nakita pa tayo isa.
May ano ay, may UB? May
Ayun, ano mga gulay mo dyan? Kaso baka may itnik.
Sa kabila. Tabi, tabi. Daan ko.
Ay, basta kayo umalis dyan.
Hello mga idol, manguha kami ng santol dito sa mundo ng kalawakan.
Ay, guys, welcome to my vlog.
Kasama.
Lalaki. Kasi hindi na lang ako nakita.
Ayan si Mang Carding.
Kasi ang tama
Maikot po si Mang Carding. Yan. Oh, ha? Oh.
Oh.
Ang galing. Kawitin pa kami. Ay, luko. Ayan po. Guys. O, yung anak mo, ah. Daan mo daw, oh, guys.
Mga kami santol.
Guys!
Kumuha po kami ng...
Saka labong.
Okay.
Mga trip-trip.
Kasama ka baga?
Kasama daw yan.
Ah, mamaya ka na bumili!
Hello mga idol, dito na kami sa
Gubatan.
farm mga idol. Farm nila ito, hindi farm namin. Ayan oh. Ayan, magnanakaw lang kami ng santol. Saka ng labong. Walang santol mga idol, kaya labong ang aming titirgasin. Idol, nandito kami sa ano.
Muna dyan.
Iwanan muna muna dyan yung kawit. Dito kami sa sapa. Tug ha? Talon.
Walang pati ilog pala. Oh, dali!
Arating na po, pasok na po kami sa kuweba po.
Uy ba?
Huh?
Ah, tinutulog na yung pako.
Diyan mga tayo nanguhan ng karanakuhayan?
Kaya doon! Ano, ay, eh!
Tagal-tagal. Bukit ko baka rin malagyan ng ano. Meron pating.
O, yung mga tinggil-tinggil ninyo ha.
Ay, tinggil-tinggil natin.
Mga matusok na kawayan yan.
Ay, no, madam. Oh, ay, madam. Oh, yan. Sagad mo sa ilalim, ha. Para maano.
Baka may ahas.
Kaya nga'y na, ano-ano, ay natapos-tapos na. Pero ni Jimmy, huwag kang matakot. Wala ba yan ditong ahas? Kami galing dito lagi.
Aray ko, yung poki ko, nasukot.
Meron ditong ahas ako.
Guys, so nakakita kami ng labong oh, mga idol. Oh, ayan oh.
Ah, sagad mo, madam, ha. Sagad mo. Doon kay Mano, bakit mo nasa dulo?
Ayan, ang dalawa oh. May tubig yan ah, may tubig. Ang galing ng aking taga, ano, master cutter ng labong.
Oo. Yo. Napakagaling talaga nito. Pag ba ko isama kita, ma'am na rin.
Pwede na yan. Ayan mga idol, may nakita kami isa oh. Saan? Ayun. Nakikita nyo ba?
Guys, gatang po tayo, guys.
Nakikita ko mga idol? Baka may ahas ha, baka may snake. Baka may itnik.
Ikaw ay kagulo ay pag kakita ka sa laki. Mabilis ang buhay mo niyan.
Baka merong itnik.
Kaya nga natabasan.
Oh, ang galing ng aking master cutter oh, mga idol oh.
Iya. Oh!
Saan ka pa oh.
Katinggi. Para hindi tayo madisgrasya sa pagtaga. Di ba? Wala akong makita din. Maghanap ka muna dyan.
Ayun oh.
Kulang pa nga ito ay. Laki na rin, nakakatuwa. Alin? Isa. Alin yung natira pa? Laki.
Ayan mga idol, may nakita pa tayo isa.
May ano ay? May ubi? Ang liit. May ubi, boy?
Ayun, ano mga gulay mo dyan? Malaki pa yung tinggil mo dyan ay.
May ubi, boy? Boy, may ubi.
Ano pala yun? Nasaan?
Naghahanap pa sila ng labong mga idol. Na dalawang piraso pa nakukuha namin, ayun oh. Papakita ko sa inyo nakuha namin na labong. Ito mga idol oh. Nakita sila. Kaso baka may itnik.
Sa kabila din ng
Ayan oh.
Tabi, tabi. Daan ko.
Ay, basta kayo umalis dyan. Sarap ng ulam natin. Oh my God. Sabay alahok ang sardinas. Ano? Ako ang galuto. Ay, ako ang galuto niyan. Oo, ang sarap na yata ito ah. Gulo na yun.
Mahirap ang pagputol mga idol.
Ayun po, maliit oh.
Wala nang magugulay doon, maliit.
Kaya nga. Ah, aroy.
Ayan, okay na yan.
Kaya, pandagdag. Ito, maghanap pa tayo.
Ayan mga idol.
Kami ng pag sa kabila. Ay, sayang. Sayang ang labong.
Mga idol, maghahanap uli kami ng panibagong destinasyon at naubusan na kami dito ng makukuha. So ayan, ang dala ko mga idol oh.
Ano sa kabila?
Ayan. Ayan sila sa unahan. Pa pala dito na ano, kawayanan. Ikit lang kayo, baka may itnik.
Basa pa naman. Ayun mga idol, may nakita sila.
Ayun. Ang dami mo, batong-bato.
Linaw ng mata ng aking tagakuha mga idol.
Malinaw naman.
Ay, aso.
Ayun oh.
Yan guys, ang pagputo.
Ayun oh. Oh.
Kaso mamaya pa.
Daw idol.
Dating ninyo, napasmalaang. Napasmalaang ari.
Pare ko Paul.
Wala ko na
Guys, oh.
Ayun oh. Ayun mga idol, laki oh.
Ay, laki! Ang laki! Ay!
Parang dalawa.
Ito lang yan.
Ang laki mga idol, ang laki! Ang laki! Oh! Oh, grabe laki! Oh!
Five meron.
Hello ka muna. Hello. How are you? I'm fine, thank you. May kasama kami doggy oh. Yeah, doggy doggy oh.
Tama na yan. Marami na yan. Malaki na isa eh.
Yo, mga idol oh.
Mag. Ilaw.
Tama na yan, 4 na piraso. Marami na yan. Saan?
Marami naman tayo malamon.
Bagay.
Malamon makain.
Nasaan? Oo nga. Ayan pa po. Ari ka pa tayo.
Mamaya nga eh.
Yun, oh, laki oh.
Ay, hirap na hirap na dini ay.
Laki mga idol.
Ay guys, tagakta ko awis.
Galing.
Ang dami man din doon ay nakatimbon. Ba't ka nagkakahirap? Ba't ka nakatimbon doon?
Tatlong buong gata ang kailangan.
Baka kayo manag-init din.
Ang galing nga magkayod ha. Ang ganda dito ng ano, tuwid na tuwid.
Alin?
Ito yung mga ano. Binunga.
Binunga nga ano.
Guys.
Guys, may sawa sa ilikod mo.
Yun, si Sawa. Ah.
Ganda mag-date dito. Yan mga idol oh. Nakakuha pa kami ng isa oh.
Kaya pa yun.
Ang gayak na yata sa Mira.
Hindi yun. Namit tinapos araw ko din.
Tama na yan, last na yan.
Oh!
Yun. Tara.
Tanggalan na natin yan ng balat.
So yan mga idol, nakakuha na tayo ng boundary.
Ayan o, pukpok na pati.
Ayan oh. Boundary na kami, boundary.
Walang pinadalas din eh. <laughs> Pag nadalas ako din eh, lagpak yan si kuya.
Ayan oh. Dinadaan namin ilog.
Ilog gubatan.
Tara na, tara na.
Sapa po ha.
Sapa po yan.
Uwi na kami mga idol at kami nakakuha na ng 6 na piraso. So ayos na yun. Pangulam na yun.
Anim na ha.
Ito lang kagandahan mga idol dito sa probinsya. Kasi pagka lang manguha ng gulayin, hindi ka magugutom. Ayan, nakakuha pa kayo panggatao. Ayan, pwede na ito eh. Walang, oh, ano yan?
Sariwa.
Ha? Hindi, nakaluga. Pwede ito. Pag walang wala. May katana ito ano? Nakuha kami nyug mga idol. Nakalog.
Oh, meron na yan.
Ay, meron na ito.
Ayan mga idol, nakuha namin. Pati nyog, o, dala na.
Basta kalog na, meron na yan.
Ah, dami naman kuha.
Tanggal na ng balat yan.
Sino gatanggal yan?
Ayan mga idol, tatanggalan nila ng balat. Doon mo nasa tabing kalsada at anuhan.
Ha?
Wala, para ano ay? Nasaan nilagay natin?
Nasaan pa yung isang maliit?
Tago.
Ha?
Ano?
Tago ba eh, no? Hindi may anim yan. Hindi, sila pa yan. Pagkatapos yan.
Paano pagtanggal ng balat niyan?
Ako magagaya. Ikaw magaluto. Ano?
Paa.
Tama.
Oh, hulog na yun. Okay na.
Expert ari ha.
There, isa. Hindi ah, ano.
Tabi, tabi.
Pinutol ba yung dulo?
Agamo iyan.
Na, ako na.
<laughs> Kagulo ay.
Aray, ano nang lintik ng makahiya na yung mas kumpit.
<laughs> Sabay ipakita mo doon mamaya doon sa isa ano. Ano ko yung tawa na nun ay. Ang tawa yung parigo ay.
Idol, nakaraos na kami. So back to reality mga idol.
Yung aking cellphone ba?
Let's go, let's go, let's go!
Tagalog ka. Videohan mo ako.
Pauwi na kami. Bubuganas muna kami ng nyog pala.
Ako dito, sa likod.